Sige na. Okay. Hi guys! This is Daisy Vlog is here.
Ted, ah!
I'm back, I'm back, I'm back. Kaya syempre, meron na naman akong iko-collab. Si Dodong. What's your name?
My name is Jimboy.
Uh-huh. Um, are you single or ready to mingle?
I'm a single. I am a, I, uh, that, that I'm, I'm a question is uh, wrong. I'm a I'm a no single. I'm available. I I'm a I'm a half married. Half married.
Up?
Half married.
Up married!
Mm.
Oh, I'm sorry.
Live-in partner, te.
A live-in partner, guys.
Yeah, sorry guys, sorry guys.
So, she's a double.
Because I'm loading. Mm.
Uh-huh. So, ito lang naman. Um, ilang taon na si Dodong?
Ah, guys, guys, guys. Uh, my face is like uh, forty years old because my year real age is year age is I'm at twenty-three years old. Many many wish you.
Okay. <laughs> Let's do fast talk. Aha. Ito na. Are you ready?
Yeah, yeah.
Oo. Kung kaluluwa ka, sino ang mumultuhin mo?
Siyempre, si Jiber,
<laughs> Ayun.
my friend.
Kung wala ka rito ngayon, nasaan ka ngayon?
Ah, siyempre, ah, ang katanungan natin kasi ang katanungan ang katanungan mo is uh, real.
Aha. Ah.
Ang aking malalasap sa Amerika kasi beautiful. The whole world is uh, beautiful is America.
<laughs>
Many many chicks Americana.
Ah.
Yeah.
Wow. Napaka ano naman tong mga sagot, no? Kung ibon ka, ano ka?
Siyempre, kung ibon ako ano ko, siyempre agila kasi marating ko ang kung saan ako naroroon.
Aha. Kanino ka na insecure?
Siyempre sa asawa ko kasi kung di siya pagkako, suko jud ko. Mas Tagalog lang masakit.
<laughs>
Masakit isipin kung hindi siya magpahag sa akin. Tangina.
I love it. I love your answer.
Tangina.
Sa lahat ng ex mo, sino ang pinaka-sexy? Or sino ang pinaka-hot?
Siyempre, pinakahat ibang katanungan natin.
Mhm. Uh-huh.
Siyempre si Angel Locsin. Kasi
<laughs> Naging ex mo si Angel Locsin?
hindi ko pa siya nayayakap, tangina. Hindi ko pa siya nayayakap.
Aha. Ayun.
Yeah.
Aha. Awit ng puso mo ngayon. Ay, panigaling ka. Ay, pakita sa'yo. Awit ng puso mo ngayon.
Amis gilo bro. Mga bro. Awit ng puso ko ate.
Ah.
Ang awit ng puso ko kasi sakit sa damdamin isipin.
Aha. Oh, awit. Unsa kanta? Kanta sa imong kasing-kasing. Unsa man?
Be the process kasi kama ni Rosana kasi
Ayon. <laughs> Malaki or maliit?
Awit ng puso?
Hindi. Malaki or maliit? Pili lang.
Pre.
Malaki or maliit?
Malaki.
Ah, bakit malaki?
Kasi malaki.
Sa malaki.
Kasi malaki kasi nasasaktan ako.
Aha. Sunset or sunrise?
Sunset.
Aha. Sino madaling makamove on? Boy or girl?
Boy, kasi maraming mga lover cats na naghahangad sa akin kasi happy is ever after.
Aha.
Happiness.
Kung kung ah, kung bulaklak ka, ano ka?
Happiness. Kung bulaklak, ano ko?
Mhm.
Siyempre, pabango.
Ah.
Kasi kung saan ako, maaamoy nila ako eh.
Aha. Kulay ng puso mo ngayon?
Kulay ng puso ko?
Aha.
Mapula kasi, siyempre, red.
Red. Aha.
Mm, yeah.
Ito, best time for sex.
Sawa na ako kasi, kuwan eh. Siya na pirmi mo gud eh. Siya na pirmi mo gud eh. Wala lain jud. Di na ta ka sideline. Pan mo gud ta.
Ah, ito. Taas o baba?
Taas ay, grabe jud siya.
<laughs> Bibingka o puto bumbong?
Labaw pa bibingka eh.
<laughs> Paboritong prutas?
Ay, siyempre bibingka.
Prutas?
Ah, prutas.
Oh.
Apple.
Huling beses ka kinilig?
Sawa na ko, litsi siya.